Kala ko naka-play.
Ano ba tinapay? Maaga pa naman ah.
Halulo na lang to.
Lo, lo!
Halulo na lang to.
five hundred binigay.
Putang ina mo five hundred. <laughs> Uy, alam mo, ako nagkakaroon na ng nervyo sa inyo. Puta.
one hundred, one hundred.
Nagiging, nagiging ano na tuloy si nanay eh.
<laughs> Anong one hundred?
Mali-mali. Ay, ayaw niyo pa, ayaw pa ipasok tong ano oh. Hindi na naman yata gagamitin. Itong pang welding.
Kanino ko pa inutos sa mga mga yan?
Mamaya mabasa pa yan.
Sino?
Kaya nga, wala naman kayo sinabi.
Wala kayong sinabi sa amin.
Sabi na, walang kape eh. Walang asukal eh. Adik. Ay, ito pawis. Ako'y nang...
Salamat kayo, busy ako dito.
Ay, King, bilit tinapay.
Yung mga luma pa.
Puta na niya pag natag... Ah, sino ba yan?
Oo. <laughs> Buti hindi nasa huwag mong...
Gang! Ilan na tinapay? Ah! Putak!
Yeah.
Wala na tinakbo eh.
Yeah. Elmer. Kaya mo magbuhat dito. Ginawa ba namang pito? Bigat.
<laughs> Tinawanan pa.
Yeah.
Labas ang utak eh. Nakakatawa yung bata eh. Tinawanan yung bata.
Tulo na si Pungo. Tulo pa si Pungo. Tulo luha.
Pati luga. Sabi.
Ay, umano yung ano sa tenga ko?
Alam mo,
Uy! Tigilan nyo na naman. Nakakaasar tong mga hayop na to.
alam mo yung ano yung alam mo yung mata.
Mata! Pabanata kita. Masakit na ang lalamunan.
Ito.
Ah!
Ue.
Hmm, buntis kayo? Ah, nanay ko. Tama na, aba.
Naglilihi. <laughs>
Naglilihi? Ah!
Ina mo.
<laughs> Ah!
Nadali ng unggoy.
Ano yung aso nyo?
Ano ba, magkakape na lang kayo?
Mas panda pala yun.
Seryoso ang laban ng nanay. Nay!
Ronaldo, kalabaw.
Nando kalabaw daw.
<laughs> Kadiri. <laughs> Kadiri.
Ay, ang init naman maglakad.
Oh, ano yan? Ano? Ano ba yan?
Kuya, nakuha mo na ba yung halo doon?
Ang ina, Diyos ko. Sampung piso mo na. Sandaan yung isang balot.
Eh, mag ano na lang kayo.